Good day mga ka-venture! Ngayong araw ay magre-rescue tayo ng mga pasahero na late na sa trabaho dahil walang masakyan dahil sa sobrang traffic pag rush hour. Gamit ang bagong Gille helmet, kinabitan natin ito ng intercom na Gille G P two para mas malinaw ang communication sa ating pasahero. Pagkatapos i-assemble ay nagpunta tayo sa Ortigas Avenue, Pasig, kung saan maraming walang masakyan na pasahero.
Ha? Alin yun, sir?
Bibiyahe ba kayo?
Saan ka ba?
Sa may Ace lang, sa may Arada Street. Makati.
Arada Street?
Oo. Malapit lang. Nine kasi pasok.
Anong ano? Anong ita?
Ace Building.
Ha?
Ace Building, one oh one.
Ace Building. Alin dito? Rada, Makati?
Yeah, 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 yeah.
Tama ba? Ano oras ba pasok mo?
Nine.
Nine? Nako, malilate ka na. O sige, tara. O, sakay.
Thank you. Wait lang, i-cancel ko na nga lang.
Mag magkano binabayad mo hanggang doon? Magkano, bi- magkano binabayad mo hanggang doon?
Pag, pag nagbubook ako, one fifty, one seventy, gawin na lang kitang two hundred.
two hundred?
Oo.
Ngayon, wala kang babayaran.
Bakit?
Napunta ka kay NAS Venture eh.
Ha?
Napunta ka kay Nas.
Anong Nash?
Pag napunta sa akin, walang babayaran.
Bakit?
Naghahatid ako ng libre, sir.
Oh?
Nagre-rescue ako ng mga mga late na sa trabaho, kagaya mo.
Malilate? Ah, ganun.
Nagpupunta ako dyan, naghahatid ako ng mga ano, yung mga walang masakyan, mga late na sa trabaho.
Oo, kanina pa nga ako.
Ilang oras ka na ron?
Ah, ano po, mahigit na ako da, ano dyan eh. Umalis ako mga ano eh. seven thirty ba yun?
seven thirty?
Oo, parang isang oras na ako nagaan.
Isang oras?
Oo.
Ano nangyari?
Lagi ano eh, ayaw wag ano kasi may mga book na. Tapos nagbubook ako din, ayaw din magpumasok.
Ano ba binubook mo?
Move it.
Ah, nagbubook ka ng motorcycle taxi.
Oo.
Walang nag-a-accept.
No, siguro traffic kasi.
Hindi kasi sir, rush hour.
Rush hour, oo nga eh. Na-late lang ako eh.
Pagka yan, pagka yan hindi rush hour, saglit lang yan, meron ka ng rider. Move it rider kasi ako, sir.
Ah, move it kayo?
Oo, pero naglalaan ako ng oras na mag, maghatid ng libre. Pangat naman kasi yung puro pera-pera na lang. Minsan, ano, naglalaan ako ba ng charity.
Hulog kayo ng langit kuya ngayong araw.
Ah, <laughs> nako sir, doon ka mag-thank you sa taas.
<laughs> Oo nga eh.
Kasi sa'yo ko natapat.
O kaya nga siguro. <laughs> Naglakad na nga ako papunta dyan.
Alam mo kung bakit tayo <laughs> mag-move it pagka umaga?
Opo.
Kasi pagka umaga, may maiinit ulo ng mga passenger.
<laughs>
Alam mo kung bakit mainit ulo?
Ha, late.
Late na. Kaya ang ginagawa, ha?
Opo, ako po malapit na po eh. <laughs> Malapit na.
Ikaw, ikaw nga, mukhang mainit na rin ulo mo kanina eh.
<laughs> Nakasimangot na, di ba?
Nakasimangot ka na din, kaya tinanggap ko na yung ano mo eh, yung destination mo na Makati kasi. Nakita ko problemado ka na sa ano mo, pagpasok. Diretso tayo sir dito, no? Tapos kanan ng kakanan ng De La Rosa, tapos kanto ng Rada, no? Okay.
Dito na lang siguro. P- hindi, pwede ka ba lumiko? Hindi na, no? Pwede, pag dyan na ako eh. Dyan na lang.
Ah, ah dito ka na?
Opo.
Ah, sige.
Okay, sir. Thank you. Sir Ton po ako. Thank you, thank you, sir. Ah.
Oh, wala nga naman po, wala nga naman. Ah, sir. <laughs> Yung helmet pala.
Dadalhin ko pa yung helmet.
<laughs> Sige, sir.